Hello, mga kagoy, maayong gabi kaninyong tanan, labi na sa akong mga followers ug mga viewers. Unta magustuhan ninyo, mga kagoy, ang akong video. Okay, mga goy, mukanta ko para ninyo. Unta magustuhan ninyo. Pabilog, pabilog, pabilog na naman ang buwan. May isang kabayong pasindi-sindi. Akala mo lalaki. Yung pala pagbilog ang buwan, siya'y nakabikini. Pabilog, pabilog, pabilog na naman ang buwan. Ilabas nyo na ang kalukuhan. Ang toyo nyo, ilabas ning daan. Pabilog, pabilog, pabilog na naman ang buwan. Nahuman na gyud pod ang trabaho, mga kagoy, og relax na pud ta kay Sabado naman pod ugma og pista sa Antequera. Mamista ta ugma pohon. Og magbiyahe lang gyapon ta, mga kagoy, nga makakita ta sa mga lugar ug view. Atong ipakita ninyo, mga kagoy, ang akong biyahe pohon. Adto ta sa Antequera, makita-kita ta ninyo ug mamista. Safety lang pirmi, mga kagoy, ang atong biyahe aron iwas disgrasya. Sa mga tao nga umaabot na pohon sa petsa 30 ang eleksyon, naabot na po ang panibagong eleksyon nga mopili og bag-ong mga mulingkod sa atohang katilingban o sa pagserbisyo sa mga katawhan. Manginaot lang ko kaninyo na pilion unta ninyo kung kinsa may inyong nagustuhan nga mga politiko og na may ngali mga kwarta nga ipanghatag og wala, pilion gyud gihapon to ninyo, mga kagoy, og kinsay gusto ninyo kay nao naman ay nauso diri sa Bohol ang eleksyon nga walay gubot, walay kasamok ug hapsay. Unta moboto ta ninyo, mga kagoy, nga dawat sa atong kinasingkasing ug pilion nato tong kinsay kanang angayan og maduolan sa wala pay mga eleksyon ug kinsa magani tong inyong nagustuhan. Og good luck na lang pohon sa petsa 30 ug hapit na pod ang kalag-kalag, long weekend man gud tang panahon na ron, mga kagoy. Taas kayo og relax rong mga panahon na. Ayahay lang tong mga walay trabaho kay inom-inom, tambay-tambay, kanta-kanta, suroy-suroy, relax-relax, pabugnaw ug asa man dapit mo. Amping lang mo permi, mga kagoy. Ay lang mo pawas paglaom. Ang importante, mahalaga.
Shout out ni Rosemary Pugoy og Angelo Pugoy og Ryan Cañedo og si Victor Cañedo. Shout out ninyo, mga kagoy. Og palihog lang po kog kuan ninyo, mga kagoy, follow sa atong usa nga suportahan, si Pamilyang Laag. Law subscribe pod mo, follow sa iyang channel ug sa iyang YouTube channel. Good maayong gabi kanimo, Pamilyang Laag. Ug suportahan po ninyo ang Bohol Marliares Spot Vlog ug si Dinsky ang Pobreng Vlogger. Shout out ninyong duha, mga kagoy. Kumusta naman mo? Maayo na ba mo diha? Maayo naman ko diri. Nagbiyahe ko. Shout out pod sa akong darling nga si Ninita Sistina ug sa iyang mga pamilya ug mga igsuon. Shout out ninyong tanan. Shout out pod ni Milita Rose Bumaat ug ni Jessica Bumaat ug sa iyang mama si Josephine Bumaat. Shout out ninyong tanan, mga kagoy, ug ayaw mo kalimot pag-follow og like and subscribe sa akong YouTube channel. Nakabantay mo, mga kagoy, nga dali ra kayo ang adlaw ug ang panahon. Hapit na pod mo sidlak ang Pasko ug ang New Year. December na pod hapit. Og swerte lamang tong naay mga trabaho kay naay paabuton nga 13 month ug bonus. Shout out sa mga tambay nga sa Parat Boys. Ug shout out pod ni Ilma Ahiro nga way laing gwapa og sexy nga taga Antequera, Bohol. Shout out pod ni Ryan Biniga, gwapo ug matso ambungan, murag tais kanding naligid. Amo nga tisoy, sige lag pahugoy-hugoy, wa day lamoy, sige lag pasukoy-sukoy, pero kadakong agukoy. Shout out nimo diha, amigo. Si Joseph Bulala nga gwapo gyapon og on duty, on the spot permi sa iyang trabaho. Og sa akong mga followers, shout out ninyong tanan ug maayong gabi kaninyong tanan, mga kagoy. Ay lang mo taon kapuol sa ako video ug unta inyo magustuhan. Tanawon lang unta ninyo permi, mga kagoy. Shout out pod ni Militia Alisna ug si Yumel Dolgemi.